Oh, andito kami sa ilalim ng puno ng kakao kasama ko si Kuya Angelo Aha. Si Kuya Aha dito sa Barangay Bakya, Majayjay, Laguna. Andito tayo ngayon para sa isang documentary. Ito, tatawagin ng documentary ito dahil matagal ko nang gustong malaman paano ginagawa yung Tablea.
Pagka pagluluto.
Tablea. Masarap kainin sa almusal, yung tsokolate, ihalo sa champurado. Ito, ginagawa ng mga ano, kailangan ito ng mga confectionaries eh. Yung gumagawa na sa bakery, na gumagawa ng cake, number one ingredient, tsokolate. At pag sinabi tsokolate, kakao. Ang daming bunga, mamaya mamimitas kami. Mahaba-habang kwentuhan ito kasama natin si Kuya Angelo. Kuya Angelo, Kuya Aha, Aha na lang, para yun ang tawag sa kanila.
Tahan na lang.
Tuturuan niya tayo, ipapakita kung paano ginagawa yung Tablea mula sa pag-harvest, sa pagbibilad, pagbibiyak.
Pagbibiyak, pe-ferment. Ayan.
Oh, may fermentation pa pala.
Pe-ferment tayo.
Tapos ay sasangag, pagkatapos sangag, gigilingin, and then hihuhulma.
Gigilingin. Hulma.
Gagawin Tablea. Anong uunahin natin? Harvest muna tayo.
Harvest muna tayo.
Ayun. <laughs> Mula pag-harvest ha. Papakita namin sa inyo isa-isa.
Start tayo sa pag-harvest muna.
Okay, sige.
Yung unang proseso.
<laughs> Masarap daw ito. Ito. Bibigay ni Kuya.
I-close na natin. Para
Wow. Ito.
yan, kakainin.
Turismo akay ni Sol, Turismo akay ni Sol, kaya tara na sumama ka na. Turismo akay ni Sol, Turismo
Matamis. Kuya, ha, yung sinasabi mo, nagpe-ferment ka rin ito?
Opo.
Paanong sistema sa pagpe-ferment?
Kung nag-ferment, hindi na natin siya aanuhin, hindi na natin sisipsipin. After nito, i-blend lang to. Didiretso na natin siya sa isang lalagyan na garapon. Tapos tatakpan natin siya ng dahon ng saging. For 5 days.
5 days. So, wala, hindi mo na sasabawan.
Hindi na, hindi na. Kusa na siyang kakatas.
So, yung katas niya, yun na magiging silbing fermented na ano, parang may liquor na lalabas.
Oo. Liquor.
Ano yun, magiging...
Pag pinrasa siya, siya yung magiging wine.
Wine.
Ipaprocess na para maging wine.
Pwede pala maging alak ang ano, no?
Oo.
Kakao.
Ang kakao. Kakao wine.
May gumagawa sa atin ito.
Meron na sa Majayjay. Samahan ng Lakapa.
Pupuntahan natin yon minsan ha. Kasi medyo ibang proseso kasi yon. Gumagawa ng wine. Abangan ninyo, ilalabas natin yan. Pero ngayon, concentrate muna kami ni Kuya Angelo sa paggagawa ng Tablea. So ito, hinarvest na natin. Pagkatapos ito, peppermint na.
Pe-ferment na natin.
Tapos pagka after ng fermentation, 5 days,
5 days. Kukunin na natin siya.
kukunin.
Huhugasan. Pag after na mahugasan, saka natin siya ibibilad.
Kuya, gaano katagal yung pagbibilad ninyo ng buto bago matuyo? Ilang?
Mga isang linggo yan. Pag ganito katindi ang init, pwede na.
Kailangan matindi talaga ang init.
Oo.
Ano yan? Meron kayong ano, may ina-analyze ninyo kung tuyong-tuyo na talaga siya o
Oo, inaalam. Ang pag-a-analyze niya, i-ano mo siya, pipindutin mo.
pinipindot?
Pag hindi na lumulubog, solid na yung pinaka-beans niya. Siya, yun ang basehan na pwede siyang isangag.
So matigas na talaga siya.
Solid na siya.
Kumbaga sa percentage ng moisture, siguro mga less than 10% moisture na lang ito.
Oo.
Pag ganito. Talagang pag pinukpok mo sa pinggan, <laughs> lagatok ka.
Solid. Lalagatok. Oo, tama.
<laughs> Okay.
Lumalagatok na.
Ang susunod dito, 5 days na ano, bilaran. Depende sa sikat ng araw. Pag talagang matindi ang sikat, 5 days lang.
Depende. 5 days, 7 days.
Solve ka na. Okay.
Pwede na.
Ito, mapait ito.
Mabait siya. Mabait pa siya.
Mapait. Gusto kong subukan eh.
Pwede naman.
<laughs>
Toasted.
Hindi naman gaano mapait. Pero talagang tuyong-tuyo. Makalipas ang 5 araw, ito na yung binilad na buto. Talagang tuyong-tuyo na. Malutong siya. Talagang pwede na siguro isangag ito. Andun si Kuya Aha, nag-prepare na ng kawali. So after ng pagkabilad, hilaw pa kasi siya eh, kaya lulutuin natin. Isang oras na sangagan ito.
Putukan na siya. Pag pumutok na yung balat habang sinasangag.
Sige. So pag pumutok na ang balat, busy lang si Kuya Aha, ayun, nagpe-prepare ng <laughs> pag sasangagan natin. Sige, punta tayo doon sa kay Kuya Aha.
Turismo akay ni Sol, Turismo akay ni Sol, kaya tara na sumama ka na. Turismo akay ni Sol, Turismo akay ni Sol, hindi ka na mag-iisa kasi kasama kita.
Isang oras daw na ano ito. Isang oras na haluan. Malalaman daw natin, Kuya Aha, pagka nagpuputukan na yung mga balat, ano?
Puputok. Saka yung kulay niya, isa na yung kulay niya.
Nakakrack na siya. Pero ito, nagsisimula na siya matusta, oh. Basta alalay lang apoy, ano? Huwag yung masyadong bigla.
Alalay lang.
Ah, Kuya Aha, okay na ito?
Okay na. Luto na.
Pagod na rin ako eh. <laughs> Yan.
Ito. Yan. Yan, quality yan kasi wala siyang amag. Yan. Kahit mainit, hawakan natin. Yan. Kasi pag nagkaroon siya ng amag, yung gitnang yan, nagkakaroon ng kulay puti. Kaya ano siya, quality yan.
So yan, lutong-luto na talaga yan dahil
Luto yan, yan.
ito yung nasangag na, naluto na natin. Tikman natin kung anong lasa nito. Kanina kasi medyo may konting pakla. Ibang lasa niya. May konting pait na siya. Pero parang di ko pa ma-appreciate yung kakao. Masarap, malinamnam siya. Wala lang tamis. Ayun. Huli na pala siya sumisipa. Yung sunod na gagawin natin dito, gilingan. Pipinuhin ito and then after that siguro, yun na yung final product natin, ihuhulma. Tablea. Gigilingin natin ito. So walang gilingan si Kuya. Yung gilingan kasi niya, medyo under repair pa. Kaya dito tayo sa bayan ng Lucban. Papagiling natin ito.
Ito yung bagong giling, oh. May langis pa siya. Buo-buo pa.
Turismo.
20, ano lang?
Mura lang.
Ay, no.
Oh. May langis ito eh. Oh, ito yung bagong giling, oh. Mahirap nga pala yung molde ito. Anong gagawin? Palalamigin pa. Si Ate Cards.
Hello po.
Andito tayo ngayon sa kanilang shop. Oh, ito yung kanilang ano, oh. Oh, ito may Coco Jam sila. Meron silang sari-sari, may mga chicharon.
Sir, ito po yung mga flagship products namin.
Talaga.
Opo, flagship eh.
Oh, ito yung flag carrier nila, flagship na pinagmamalaki ni Ate Cards.
Opo. <laughs>
Hindi niya alam, galing na kami sa bahay nila. Dinali <laughs> namin ito. Andun po kami sa inyo kanina, doon kami nagsangal, doon kami nagbilad, nagtahip. At galing po kami dyan, pinagiling namin at dala ni Kuya Aha yung aming pinagiling na.
Oh.
Yan.
Oh.
Ayan, oh.
Ang bango.
At sabi nga ni Kuya Aha, pupuntahan natin yung shop ni Ate Cards. Ito nga pala, nandito sila sa bayan ng Lucban. May shop sila rito. Flag carrier nila, itong Tablea. Ito.
Ito po yung sweetened.
Ate Cards, paliwanag nyo nga po, ano ba yan?
Ito lang po ang pagkaiba. Ito walang sugar. Ito po may sugar. Parang may matamis na po ito.
Unsweetened ito. Ito parang candy.
Unsweetened.
Yan ba yan, Kuya?
Yung kanina, yung natikman mo.
Yung tinikman ko?
Oh, yung
Yung parang Graham ball, parang ganon. Masarap ito. <laughs> Masarap. Ano pong pangalan nito? Angel Care.
Yan po yung ano namin, brand name po namin, Angel Care.
Oh, ito ah, Angel Care Tablea. Subukan ninyo ito. Ang packaging niya parang candy, pero kanina tinikman ko. Nakadalawang Graham balls agad ako. Hindi naman balls, chocolate balls. Tinikman ko talagang masarap siya. Hindi ka magsasawa, hindi ka mauumay dahil hindi naman siya gaano matamis. Malinamnam talaga siya. Magkano naman po ang isang ganito?
Ano lang po, 171 po, yung sa retail.
Oh, 171 retail na yun eh. Lalo na pag kukuha kayo ng wholesale.
24 pieces na ganyan.
24 pieces na ganito. Pero sa naranasan namin ni Kuya Aha kanina, kung bibenta mo ng 170 plus lang ito, hindi sulit yung pagod namin. Ang hirap.
Nagalo siya.
Ang hirap maghalo.
Nausukan.
Ang hirap magtanggal ng balat. Pumunta kayo rito dito sa bayan ng Lucban. Ano pong pangalan ng commercial center na ito, Kuya Aha?
Millennium Plaza.
Millennium Plaza.
Oh.
Puntahan nyo sila rito. Ayan, si Ate Cards. Siya po yung nandito. Andito, sabi nga niya, flagship nila ito, flag carrier nila ng product ito. Sari-sari, meron silang bagoong, meron na Coco Jam. Sari-sari. Ayan, may mga chocolate din siya. At ito, marami din silang mga souvenir items dito kung gusto niyo pumunta. Coffee lover ka. O, ito, may bag. Tapos meron din silang mga coin parts, meron mga keychain. Halo-halo. Isa sa mga sikat na lalawigan dito sa Laguna itong Lucban. Bukod sa sikat sila sa kanilang pahiyas, sikat sila sa kanilang, alam niyo yung longganisa. Pero hindi ko alam, mayaman din pala sila sa mga agricultural products katulad ng kakao. At Kuya Aha, Ate Cards, maraming maraming salamat po sa inyong pag-imbita sa amin. Alam ko meron kayong Facebook account para din sa inyong ano. Sige po, Ate Cards, ano ba yung Facebook account niyo para maimbitahan niyo sila?
Visit lang po, Gelosioso Food Product.
Ayan. Yun yung inyong Facebook account. Bukod doon sa Facebook, meron pa kayong may Instagram, may TikTok.
Opo, may Instagram, yun din po, basta @Gelosioso.
Gelosioso. Ito yun, no? Gelosioso Consumer Goods Store.
Ito po, consumer goods store. Pero yung first name po na Gelosioso. Yun po yung mga social media.
Ah, okay. Sige po. Okay. So, Kuya Aha, maraming maraming salamat po.
Thank you, sir. Welcome po, welcome po.
Ma'am, thank you very much po. At hindi ko makakalimutan ang araw na ito. At napaka-cooperative, napaka-hospitable ng mga tao rito sa Lucban. Once of a lifetime experience, naranasan ko yung paggawa nito. At hindi lang yung maiiwan sa aking alaala yung paggawa nito, kundi syempre yung mga nakasalamuhan natin mga tao dito. Thank you very much. At hanggang dito na lang. Maraming salamat sa panonood. God bless. Ito yung kanilang Coco Jam Classic. Abangan ninyo sa mga susunod na araw pagkagagawa sila Kuya Aha ng Coco Jam. Madugo daw gawin ito, matrabaho. Pero sabi ko sa kanila, yun ang gusto kong gusto kong i-document. Coco Jam. Abangan ninyo kung paano ginagawa ito. At nangako si Kuya Aha, pupuntahan natin siya.